So yun guys, what's up? For today's video, eto, sagot na naman tayo ng tanong. Ilang beses daw ba dapat pakainin ng crayfish sa isang araw? Ayan, so sasagutin natin yan. So yun guys, bago natin umpisahan, eto, sa mga gustong mag-try mag-alaga ng crayfish o ng crayfish farming, ayan. So PM nyo lang po ako, available po tayo ng trio natin para sa mga breeder size natin. Ayan. So andyan naman po yung number natin, yung messenger natin, Facebook natin. Ayan, PM nyo lang po ako dyan guys, para mapag-usapan natin. So maraming salamat. So yun guys, eto yan ah. Hindi kasi specific yung sagot na isang beses sa isang araw. Depende kasi yan. So, sa mga ganitong setup sa aquarium, so regular naman tayo nagpapakain dito gabi-gabi. So tuwing hapon or mga gabi yan, nagpapakain tayo ng crayfish natin. Kaso guys, hindi enough yun. Minsan kasi kahit araw, kung napapansin nyo, kumakain yung mga yan kahit sa daytime. So, ang nangyayari, kung hindi natin sila mapapakain at ayun, dahil ine-expect natin gabi tayo magpapakain, so pwede ngang mangyari guys, kainin nila yung kapwa nila. Ayun, dun pumapasok yung cannibalism pagdating sa pag-aalaga ng crayfish. So another mortality na naman kapag namatayan tayo ng crayfish kasi nagutom sila nang wala tayong maibigay dahil ang ine-expect natin gabi lang tayo dapat nagpapakain sa mga crayfish natin. Ayun, so paano maiwasan guys? So ang ginagawa natin, naglalagay lang tayo ng mga water plants, mga pwedeng kainin sa kanila, kagaya ng kangkong, azolla, duckweed, pwede nating ipakain sa kanila yon. So bakit tayo naglalagay ng ganon? Kasi yun lang yung pagkain na pwedeng tumagal o manatili sa tubig ng ilang araw. So kahit siguro buwan, mabubuhay ang mga yan hanggat di nila kayang ubusin. So yun guys, yung alternative na pinapakain natin sa kanila bukod sa mga feeds kagaya ng PO1, PO2. So ganun yung ginagawa natin guys. Kung wala kasing makakain yung mga crayfish natin, maaaring sila-sila ang magkainan. So ang tawag dun, mortality na naman. Ayan. So para maiwasan ang mortality sa pag-aalaga ng crayfish, gumagamit tayo ng mga halaman o halaman yung pinapakain natin sa kanila. So ako guys, kung napapansin nyo, sa halos sa hapon or sa gabi lang ako nagpapakain ng mga feeds. Ayan. So by tomorrow morning, wala na yung mga feeds na yan, ubos na yan. Kaya sigurado, yun kasi guys, iniiwasan natin na may matira para hindi magkaroon ng ammonia yung mga tank natin.
So yun guys, para sa akin, the best pa rin magpakain ng feeds sa gabi. Ayan, kaysa sa umaga. Mas marami kasing kumakain ng mga feeds sa gabi kaysa sa araw. Kasi nocturnal species kasi itong mga to, di ba? So alam nyo naman. Kaya sa gabi lang yung activities nila. Kaya kung magpapakain kayo, mas madalas sa gabi na lang kayo magpakain. Para siguradong mauubos nila at hindi mag-spike yung ammonia sa mga aquarium nyo or sa mga pond nyo. So dito guys, sa pond natin na to, ayan. So ubos na ubos na yung azolla dito, yung mga duckweed ko halos kunti na lang. Ayan. So ibig sabihin guys, kinakain nila, ayan, yung mga kangkong, mga duckweeds, ayan, ubos na ubos na yan dyan. Ibig sabihin itong mga krillings na to, napakasisiba sa mga ganyang klase ng mga water plants. Ayan, yung mga krillings natin dito guys. Pati yung mga isda, lakas din kumain yan. Kaya tayo may isda guys para ayun yung mga ibang mga natirang pagkain ng crayfish natin, sila yung nakikinabang o hindi dudumi yung pond natin. Ayan, so kung sa tanong po na yon na kung ilang beses tayo nagpapakain ng mga crayfish natin, ayan, isang beses lang po ako magpakain ng feeds sa gabi lang. Mas madalas po ito, dapat may laging may mga water plants na pwede nilang kainin sa araw para maiwasan po yung mortality. Ayan. So sana nasagot ko yung tanong ng isa sa mga subscriber natin. At yan, kung may mga katanungan pa po kayo, i-comment nyo lang po dito. Sasagutin po natin ang video hanggat maaari. At ayun guys, syempre kung bago ka lang sa channel natin, ayan. So subscribe nyo na po yung channel natin. I-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing magpo-post ako tungkol sa pag-aalaga at pagbibigay ng mga tips dito sa mga inaalagaan nating lobster. Ayan, sa top yard natin. Ayan, so paano guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa pagtutok at pagtambay. And happy crayfish farming sa inyong lahat.